Magluluto tayo ng chop suey. Yung aming cauliflower, oh, nakikita nyo iyan. Sobrang laki. And then yung aming celery. Yung aming celery. And then, itong carrots na ito, binili ko ito. Carrots ito na violet. Nagamit ko na nga ito eh. Butasan natin dito. Ayan oh. Violet carrots. May nag-ano doon, dighay. Ayan, gamitin natin to. And then, itong ating, ito lang, dito lang gagamitin ko. Napa cabbage. And then, yung ating sibuyas. Ito, gagamitan ko nitong nuts. May tulip siya. Ayan. Para malasa. Okay. Hiwa tayo ng ano, sibuyas. Natira ito kahapon. Yung ating sibuyas. Ilagay natin dyan. Wala, naubusan na kami ng bawang. Kaya bumili na lang ako. Masarap pag maraming bawang, di ba? Mga kamami. Iluluto ko ito. Yung meron lang dito sa bahay. Hindi ko na to lalagyan ng hipon. Kasi yung hipon na ilalagay ko, isinigang ko na baga. Kaya, ang ihahalo ko is atay ninyo. Ay, sorry. Atay ni HLJ. Di ba, doy? Balatan natin. Kayo mga inday, anong ulam nyo ngayon? Uy, nagugutom na ako baga. I-premiere na lang ito. Pasaway. Pag hindi ka naman mag-premiere, wala. Dali ha, maingay TV. Yan, hiwain natin yung Inano natin to, yung tawag niya, piniga. Piniga? Dinurog, tas hiwain para mas malasa yung bawang. Uy, mas maganda na yung maraming bawang para ano, walang umanong aswang. Aswang? Sabi nila aswang. Pag buntis ka daw, aswang. Pero alam mo, totoo yun. Yung parang merong ano, merong ik, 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 ik ba yun? Alam mo, nanghihinayang ako sa carrots pagbabalatan. Ganyan na lang balat natin. Kasi kinakain ko ito ganito eh. Ito violet. Pero pag lutuin mo siya ganito na. Ito naman orange. Ay, orange dilaw. Na, naligo na yung isa. Kararating lang ni Bunso. Kasi ang tamis andi dito sa balat. Kaya ganyan na lang. Kinakain ko nga ito para akong kabayo. Hugasan muna natin. Ayan o. Ay, bakit may ilaw? Ayun naman. Ito, binigyan pa kami ng habanero daw. Kasi binigyan namin sila ng sayote. Tapos, humingi pa uli. Eh di, binigyan na lang ng ano. Ah, binigyan nga ng sayote. Tapos binigyan kami ng habanero. Pinakamaanghang itong sili na ito. Ihalo natin para ano. Siyempre, lagyan natin ng chayote. From farm. Ito, hiwain muna natin to. Maganda to, ano, ng ano, arte. Wag na, ay. Ganyan na lang. Ang ating, yon. Yun. Ay. Ito. Lagyan daw natin ng arte. Yung ating carrots. Gutom na talaga. Wala nang lakas. Kasi nga, bumili kami ng sapin sa heater.
Thank you sa mga nagtambay sa live ha. Very, very appreciate. Ito, isali natin to. Ay! Rinse daw. Ay, may ilaw ka na naman. Wag. Eh? Ayaw nang may ilaw. So, ito. Hiwain natin. Matamis naman din. Damihan natin maggulay. Kasi matagal-tagal na tayo hindi nakakain ng gulay. Tapos, ito. Babaran natin muna ito kasi didikit sa kamay mo ito eh. Yan. Ilaglag natin sa tubig. Yan. And then, ang gawa natin, ano natin tong celery. Hugasan muna natin. Alam mo, gustong gusto ko ito. Celery. Lalo na pag ihahalo sa bihon. Naku, mga Hapon, ayaw nito karamihan. Celery, carrots. Ayaw nila yan. Hindi ko alam. Hindi sila nakain ng ano. Hindi sila gaano nakain. Yan, ganyan. Kami lang naman dalawa ni HLJ. Yun. Hiwa-hiwain. Uy, galing sa amin taniman ito. Naku, perfect talaga. Ayo! Fresh from the farm. Alam mo, perfect yung ano namin ngayon. Celery. Sa bihon naman ito, oh, masarap to. Ihalo ko rin yan. Perfect. Wala man siyang pakialam sa tubig eh. Ganyan ko na lang to ilagay. Kasi, pag ito'y durog-durog na, no.
Ay, pinatay niya na. Nakaramdam. Narinig yung ano. Doon ko naman nilagay yung ano, conditioner. Conditioner kasi sa kanila dito, rinse. Iba daw yung ano. Saan napunta? Doon lang naman ako naglagay. Kuha pa ako ulit ng ano, para sa bagong taon. Mag-ano baga, magpansit canton. Sabi nila wag daw kayo kakain ng manok. Para hindi daw kumayod. <laughs> Tatamarin na tayo nito. Pamahiin. Na. Ano, tanggalin natin to. Yon. Perfect. Alam ko may ayaw ninyo sa inyo nito eh, celery. Pero ito gusto ko ito. Yan. Yan yung ating ano, sayote. Masarap din naman ng ano ya, chopsuey na mayroong sayote. Nilalagyan nyo ba rin ba ng sayote? Ako timing lang ngayon, nilagyan ko kasi andito yung sayote. Yan. Isang piraso lang ilagay natin. Para mamayang gabi, ito na lang yung kainin uli. Pang ano to, dalawang ulam. Hindi ko na to haluan ng ano, hipon uli ha. Sinabi ko kanina. Kasi nawala na yung hipon, bumalik sa dagat. Atay ng manok na lang ihalo ko. Kasi magpiprito ako ng isda. Yung itim na isda. Uy, hindi yung tilapia ha. Yan. And then, hiwain. Di ba, Doy? Mag-ano lang tayo? Lagayan, aray ko. Lagayan dyan. Ilagay.
Ayan. Alam mo yung gutom na gutom ka na, wala ka ng lakas maghiwa. Ano ba yan? Uy, ang mahal nito, 360 daw. 360 yen daw yan. Sayote. Anong ano? Laki oh. Yung aming cauliflower. Grabe. Nagpapasalamat ako. Yes, ito ay tanim ko. Hindi ito tanim ni HLJ. Laki oh. Bibilhin mo ito, magkano na ito ah? Bagay, yung seedlings niya, ibinili namin ng ano, 40 pesos. Oh. Ito pa lang oh. Na. Laki. May favorite ito. Lahat na lang favorite. Sige na. Sinong, pwede itong gawing ano, rice. Durugin mo lang ito. Steam mo. Yung mga nagda-diet dyan. Ibig sabihin yung mga hindi kumakain ng rice, pwede nyo yan gawing bagas. Hoy! Dami na oh. Tapos hiwain natin ng ganyan at ating huhugasan. Lakihan ko na siya kasi madudurog eh. Yan. Grabe ang ano. Meron pa doon. Kulay yellow ata na ano, cauliflower. Yellow and violet. Ito white. Tatlong color yung nakita ko. Timing lang na nandoon siya. At kami magtatanim din noon ng ano, broccoli. Ngayon nakita ko itong cauliflower kasi anihan na dito ngayon yan eh. Maano na siya. Maglalamig. Meron akong music down.
I-ano natin ito. Idalawang luto eh. <laughs> Sobra ng dami. Alam mo yung may pesta. Ganyan na siya, oh. Dami, no. Laglag na. Mainit na ulo nun. Dalawang araw namin kainin. Itira ko na ito. Hindi na ano eh. Kaya lang pag hindi mo ito lutuin, iluto ko na lang. Bahala na. Kasi, pwede naman tong papakin eh. Diba? Sino kausap mo? Kayo. Alam mo, hindi ko kayo kausap dyan. Char. Grabe talaga. Very thankful. Kasi, yung mga gulay doon, kung kayo nandito, nako. Tapos, hindi kayo sagot ng kumpanya sa bahay. Bibili kayo ng pagkain. Manghihinayang ka na lang. Yan, hugasan ko lang ha. Tapos ito. Pogs, nilaga ko ito. May nabibili naman ang balat ko. Ito. Lagyan ng konting tubig. And then, alog-alog lang. Yan. Oh. Madali na siya balatan yan. Chung. Chung, chung, chung. O, diba? Madali na siya balatan. And ano na yung pagkain ni Bunso. Balatan muna natin itong pugo. Tapos ito yung ano, are? Ayun, buo-buo pa yung manok. Atay.
Hiwain lang natin to. Atay. Masarap may atay, di ba? Kasi pag maliliit ang hiwa mo, hindi mo na mahagilap kung nasaan yung atay. Ito ayaw na ayaw ko to, kaya si HLJ lang pakainin ko niya. Dalawang hiwa lang ang ginagawa ko dyan. Siyempre, hugasan din natin kasi may mga buo-buong dugo dyan, oh. Ayan. Ayan, katulad yun, oh. Tanggalin natin yan. Ayan. Hiwain muna natin tong atay. Na yung ating atay. Madaming ano, kuskus balongos ang chopsuey. Haluan ko lang nito. Yung pang kimochi. Napaka-base. Ayan. Masarap din kasi ihalo to eh. Yan lang, ganyan. Oh. Ihalo ko yan. Yan. Tinatapon nyo na ba yung ganto nyo? Sarap to kasi. Malutong. Yung aking chopsuey. Yan, hiwain ko. Para gisahin na natin kasi wala na akong lakas magsalita. Mga indoy. Malasa kasi ito eh. Yan.
んこれ何かな。
Hmm? Ito, haluan natin ito.
ん
What? Si Masa ang ingay kamo. <laughs> Amo! Ungko damay na ito ni. Ay, galuhin niya talaga eh. Guluhin niya talaga eh. Baro, juwaro jisan damay. Di. <laughs> Ay!
おい
<laughs> Masa lakas ng boses, maingay mo. Hindi, kuskus mo na lahat dyan. Kuskus mo na lahat. Puta talaga. <laughs> Pinaglaruan na ako, ah? Hindi ko man siya pwede ipakita kasi nakabrief lang. Nakabrief lang naman to sila sa bahay.
Pasaway talaga. Pag natulog ito sa lahi. Ganyan din. Hindi na nakapajama. Kahit ako, nag-uubad na ako ng pajama eh. Meron nga natutulog dyan, nakahubad. Sino yung natutulog nakahubad dyan?
Oh my God!
Nalista? Ang ginawa dong? Nanonood kaming Korean drama. Napanood ko na yan siya sa TikTok. Pero shortcut, shortcut <laughs> kasi yung inano ko. Ito. Story talaga. Tuwing ano to eh. Ah, everyday siya. Isang oras lang dito <laughs> pinapalabas. Marami rin mga naloko dyan sa Korean drama. Kaya maggigisa na tayo. Hindi kasi kami nagtanim ng ganito sa ano, taniman. Ayan, maggisa na tayo ha. Lagyan natin ng olive oil. Olive oil. Lagay ko na ito. Sinabay ko na eh, kasi gutom na ako. Bango na siya. Lagay ko yung carrot. Kasi medyo matigas-tigas siya. Gutom na rin yung isa. Tapos yung kaninang gulay na napa-cabbage. Yung matitigas na na isunod natin. Para lami-lami. Yun. Lagay ko yung atay. Yun. Ang ating atay. Yun. Uy, masarap na yan. Lagay ko yung celery. Lagay ko yung aking, ito pala yung galing sa taniman namin. Bell pepper. Yan. Oh. Madami na iyan. Ilagay ko yung main dish. Cauliflower. May ano dito sa aming birthday. Galay. Ang dami na yan.
Yan lang muna. Itira ko na lang ito. Hindi na kaya. Yan na lang. Yun. And then, lagay ko na yung sayote. Halo-haloin ko muna, ha. May nakalimutan nga pala ako ito. Yung fish cake. My favorite. Ganito siya. Ganito. Ganito siya, oh. Favorite ko ito. Naku, anak ko talaga. Ihalo ko rin ito. Mix-mix na itong ano namin. Iano mo lang ito eh. Pritz-pritz mo lang. Ayan, ihalo ko to. Sabay kain. Ihalo ko na to. Ihalo ko na yung kasoy. Cashew nut. Ayan. And then, ihalo ko na ito. And then, ihalo ko na itong dahon ng celery. My favorite. And then, itong binalatan natin. Togo. Yan. Mix, mix. Oh. Lagyan natin ng paminta. Kasi merong iba na ayaw ng paminta. May gusto na marami ang paminta. Di ba, Doy? Nilagyan natin ng aming seasoning. Yung seasoning namin is ganito, oh. Ayan. Beef siya. Gawa sa karne. Yan. And then, lagyan pa natin. Kulang pa pala. Sesame. And then, soy sauce. Alam mo, hindi ko na tinatakal eh. Kasi yung lasa natin, kumbaga yung ano natin is, alam na natin, diba? 3 kutsarang sesame. And then, antayin lang natin maluto ang mga gulay. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig lang. Ganyan lang, oh. Narinig niyo doon, nagpiprito ako ng isda. Ayan. Ito ay takpan natin yun. Uy! Ito natin chapchoy. Mapag, mapag. Yun.
Ayan na, oh. Uy, hindi nadurog yan, ah. Masarap yan, mga inday. Mga kamami. Half cook lang yan. Yes, very, very. Yun. Na yung ating chop suey galing sa ating taniman.